Ang masarap na meryenda ni Nanay Estela. Kwento ni Lester John Cariaga Lim, guhit ni Ara Villena. Maagang gumising si Nanay Estela para simulang lutuin ang espesyal na meryenda. Tinignan niya ang lumang recipe book at sinimulang ihanda ang mga kailangan. Ano kaya ang kanyang ihahanda? Naghanda siya ng dalawang tasang durog na malagkit na bigas. Nilagyan niya ito ng isang tasang tubig at hinugis sa maliliit na bilog. Pinagsama-sama niya ang isang tasang pulang asukal, tatlong tasang gata, at dalawang tasang kakang gata. Sinimulan din ni Nanay Estela na gayatin ang mga kamote, ube, balinghoy at saba. Hinimay-himay niya ang langka. Sikreto ni Nanay Estela na ibabad ang mga sangkap na ito sa tubig para hindi mawala ang kulay. Inihanda niya rin ang sago na may iba't ibang kulay. Gamit ang isang kawali, naglagay siya ng tatlong tasa ng gata at kalahating tasa ng asukal. Unang nilagay ang mga hugis kwadradong sangkap bago nilagay ang mga binilog na galapong. Nang lumambot na ang mga sangkap, sa kanya hinalo ang mga hinimay na langka. Huli niyang nilagay ang makukulay na sago at kanyang hinalo-halo ang lahat ng mga sangkap sa kanyang kawali. Parang kulang. Lalagyan ko pa nga ng kalahating tasa ng asukal. Ilagay na rin natin ang natitirang dalawang tasa ng kakanggata. Hmm, sakto. Saktong ikasampu ng umaga, dumating si Tatay Anton sa bahay mula sa bukid. Ano kaya ang naaamoy na masarap ni Tatay Anton? Tama! Ang merienda nila ay ginataang bilo-bilo.